Para saan ba ginagamit ang Sulpar QR at Premoxil Powder? Magandang araw sa inyo, mga bossing. Sa mga nagtatanong po at para hindi na tayo malito at paanong pamamaraan ang ginagawa natin sa pagbibigay ng gamot sa ating mga alaga at kung para saan ito ginagamit, tulad ng Sulpar QR at Premoxil Powder. Anong edad pwede natin bigyan ng mga gamot na ito sa ating mga alaga? At para saan natin ito kailangan gamitin? Magsimula ho tayo sa Sulpar QR. Ang Sulpar QR po ay pwedeng gamitin sa ating mga sisiw. Ito po ay nakakatulong para ang peste sa ating mga alaga tulad ng salmonella, malaria at E. coli at marami pang iba. Ang Sulpar QR din ay nakakatulong sa paggamot sa pagtatae ng ating mga alaga. Paano ang pagbibigay ng Sulpar QR sa ating mga alaga? Kung hindi naman masyadong malala ang kanilang kalagayan sa ating mga alaga, ay maghalo lamang ng isang sachet ng Sulpar QR sa kada 3 litro ng tubig. At kung medyo talagang hindi sila okay, ihahalo lamang ang isang sachet sa 1.5 litro ng tubig. At tandaan nyo, mga bossing, na ang pagpapainom ng Sulpar QR ay sa loob lamang ng 3 araw. Tuwing umaga, ang pagpapainom ng Sulpar QR at sa hapon naman ay papalitan ng Premoxil powder para may mabilisan na paggamot. At ang Premoxil powder naman ho ay isang paracetamol na nagbibigay kagalingan sa ating mga alaga, katulad ng lagnat, sipon at iba pa. Pwedeng gamitin ito sa edad ng sisiw pa lang hanggang sa pagtanda nito. Meron siyang powder at tableta na makakatulong sa ating mga alaga. Ang pagbibigay naman ng Premoxil ay 3 beses o 4 na beses sa magkakasunod na araw. Tandaan nyo, sa umaga ang Sulpar QR at sa hapon naman ang Premoxil powder or tableta. Kapag ang inyong alaga ay walang gana kumain, ay subukan nyo rin ito, mga bossing, dahil sa pakiramdam niyan ay minsan ay nilalagnat ang ating mga alaga. Powder sa mga kiti to 4 months at tableta sa ating mga tandang na. Maraming salamat sa inyo, mga bossing, kaya ano pa ang hinihintay nyo? Mag Sulpar QR na at Premoxil powder, tambalang sigurado tayo. Maraming salamat po. God bless!